What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video guys, ay dadalhin ko naman kayo dito sa PICO'S Spring. This is located in uh, Purok six, Simaya, Malaybalay City. Ayan po. So kung gusto niyo pong ma-relax at mag-enjoy, ay pwede niyo pong i-consider itong ating PICO'S Spring. Of course, uh, ito po ay uh, parang kung galing po kayo ng Cagayan de Oro City, it will take two hours travel, no, para makarating kayo dito sa Uh, barangay na ito. I think this is a barangay, no? And of course, this is still part of uh, Malaybalay City. At yan po ang ating ipipresent guys dito po sa ating uh, vlog na ito or sa ating episode na ito. So once again, nandito tayo ngayon sa PICO'S Spring located in Malaybalay City. Kasama ko po ngayon ang aking mga friends, no? All the way from Cagayan de Oro and Libona, Bukidnon. We have Sir Ronald, Sir Jom. We also have ang mga magagandang friends natin, Joy, we have Lorraine, si Maymay, no? Ang gaganda ng ating mga kasama dito. Maymay. Ah, sorry, Mimi, ayan. Kasama din natin si Mimi. And of course, ang ating mga boys, we have Patrick. Ako sa Pat. Pat, we have Jester, and the other one is C B there. Ayan guys. So, actually, katatapos lang am- ng aming lunch. At uh, kami po ay uh, nagre-relax muna sa mga sandaling ito. Okay, so pwede niyo puntahan again itong ating spring na ito. As you can see, talaga napakalinis. <laughs> Gulo na ng buhok ko. Napakalinis ng ating spring. At nandun nun yung ating tree house there. At ito naman ay isang parang cottage area. Okay, so again, nabanggit ko na po ang price ng ating uh, mga rate, no, ng ating uh, mga cottage na pwede nating i-enjoy. At saka, very Instagrammable din, di ba, yung location natin. Kasi may mga location na pwede tayo magpakuha ng picture. Okay? Katulad nito guys, no? Parang made out of rattan. Ayan. So pwede kayo magpakuha ng picture dito. Saka doon din sa may duyan na Yari sa bamboo. Tsaka marami pang spots, no, na pwede nating i-enjoy. At uh, kasama natin si Jom para mag-share ng kanyang experience. No, Jom, ano masasabi mo sa ating um, uh, itong PICO'S Spring, no, at yung experience natin mismo dito?
Ah, maganda siya.
Mm-hmm.
Maliwalas, tapos parang fresh na fresh pag nakapunta kayo dito.
Okay, fresh na fresh at nakaka-relax.
Mm, nakaka-relax.
Thank you so much, Jom. At tawagin naman natin si Lorraine. Lorraine, kung i-describe mo ng one word or isa ka word, no?
Yes, sir.
Itong ating spring na ito, um, ano yung parang magandang description or adjective na kaya mong ibigay?
Relaxing, sir.
Okay, relaxing.
Yes.
Okay. Ikaw naman, Joy, what can you say about the spring?
NAG-ENJOY. Well, the spring is so very refreshing.
Okay, refreshing. Ayan. So, relaxing sabi ni uh, Lorraine at saka refreshing naman sabi ni Joy, no? So, again, this can be your option, no? Especially na uh, for for the college, no? Na for tertiaries, malapit na yata yung kanilang end ng semester in some universities, no? So, pwede niyo, yeah, for summer, preparing for summer, no? So, pwede niyo maging option itong ating PICO'S Spring. And apart from the girls na nakausap natin kanina at kay Jom, kasama din natin si um, Pat, no?
Lang.
Si Pat, ah, Pat, ah, ano yung mga parang sa tingin mo na pwedeng i-experience ng ating mga uh, tourists or subscribers kapag sila ay pupunta dito sa PICO'S Spring?
Refreshing po.
Okay, refreshing. Ano yung parang pwedeng i-enjoy? Mga ano ba? Like kanina di ba nag-ano kayo? Nag-volleyball? There is volleyball court, tama ba?
Opo, meron.
So what else pa ba na pwedeng uh, sa tingin mo ay kayang i-enjoy, no, ng mga amenity or facility dito sa spring na ito?
Ano po, meron po dito yung ano, ay tawag na ito? Hindi, tawag na ito.
Ano yun? Swing? Swing man to.
Ha?
Swing? Oh.
Swing, ah, swing. Oh, yan po yung <laughs> tinatawag natin na swing.
Okay, what else?
Yun po.
Ano pa?
Yun na, yung volleyball, basketball, yun na po, sa sobrang lamig ng tubig.
Okay. Okay. So guys, isa sa pwedeng i-enjoy natin pag nandito tayo sa PICO'S Spring ay pwede nating uh, mapaglaruan itong kanilang volleyball, tama ba? Volleyball court, no? Ang volleyball court na ito ay kailangan nyo lang mag-rent ng kanilang bola na nagkakahalaga ng fifty pesos at pwede nyo nang mai-enjoy ang kanilang volleyball court, no, na unlimited time. Ayan po, so yung mga kas- mga friends ko po ay naglalaro po sila ng volleyball. Ayan. So ang gagaling nila, no? Look at it. Yun. So guys, once again, no, pag nandito kayo sa PICO'S Spring, ay pwede niyong i-enjoy itong ating volleyball court.
Mahal ganito, sino-sino hiling mo? It really hurts ang magmahal ng ganito.
Isa sa mga pwede nating i-experience dito po sa ating Pico Spring ay itong ating swing, no? So parang tayo ay, sa Visayan term, may tinatawag tayong pagtabyog, no? So we will experience that uh, right now, no? So nandito po ako ngayon sa parang starting point niya para tayo po ay mag-swing. So from there, going doon sa tubig. So guys, ito yung ating spring, no? Talagang napakalinis ng tubig. Uh, ito po ay galing sa ilalim ng lupa. Kaya siya tinawag na spring. At ito po ay five feet, guys. So, di naman siya sobrang kalaliman, no? Kaya okay lang. Napaka-safe, napakalinis, at saka napaka-relaxing. And guys, uh, nandito po tayo ngayon sa treehouse nitong ating um, Pico Spring, no? So of course, may mga kasama tayo dito, may mga kaibigan tayo na para magbigay or mag-share ng kanilang mga observation dito po sa ating uh, spring resort na ito. So we have Nel, we also have Mark and R J. Yan. So kakausapin po natin sila ngayon guys tungkol sa kanilang experience dito po sa ating spring resort. Unahin natin si Nel. Nel, uh, bakit kayo nandito sa spring resort na ito?
Nag ani mi dire kay maglingaw-lingaw, tapos reunion sa amoang batch sa high school. Tapos da dala kay ang kuan ang ambience sa ilang sa ilang resort o mao ra.
Okay, so yan ba talaga, ang reunion ba talaga ang purpose mo dahil kasama mo ang girlfriend mo?
Wala, reunion lang talaga.
Okay, reunion lang. Ayan. So, parang reunion guys, no, ng kanilang batch, no?
Batchmate.
So two thousand ano kayo? two thousand one?
Batch twenty fifteen, sir.
two thousand fifteen. Okay, two thousand fifteen.
two thousand one.
So we have here also uh, Mark, no? So Mark naman, uh, para sa iyo, ano ba ang parang observation mo dito sa spring na ito? Ano bang maganda na pwedeng i-enjoy ng ating mga subscribers o mga tourists na pupunta dito?
Kuan kanang tsada siya mga view dayon bugnaw ang tubig nga tin-aw pa gyud.
Wow, Tsada og view, bugnaw, dili ba bugnaw sama sa gibati sa iyaha?
No. Yeah.
<laughs>
Bugnaw pa dire.
Yeah.
Mas bugnaw pa ani.
Yeah.
Agay, wala, wala na di ay, nabugnaw na di ay.
Nabugnaw na ang gugma. Okay, o unsa tong isa?
Kuan tin-aw.
Tsada, tugnaw og tin-aw.
Tin-aw. Tinaw.
Tsada and view.
Tin-aw sama sa imong pagigugma kaniya.
Yeah.
Sige, and also we have Jay, no? So si Jay naman, uh, baka pwede nating uh, i-invite ang ating mga guests dito po sa ating uh, YouTube channel.
Hey. Hey, so what's up you guys? So So if you're looking kanang outdoor adventure, diri mo sa Picos, Valencia City, Bukidnon, siya na ang ambience, as you can see. Yan, ang buk tugnaw ang tubig, ang napod sila yung mga pakwan, mga pa tree house dire. So, so adto na mo dire.
So kasama ba ang girlfriend dito?
Wala, wala, wala.
So single.
Single.
So follow up siguro question natin, mayroon bang mga, ano bang gagawin sa Valentine's Day? Ah, Neil, celebration sa Valentine's kasi it's a Chinese New Year but uh, duol na, malapit na po ang ating Valentine's Day, no? Yung iba, kalag-kalag, no? Especially wala silang date, no? So, unsa man ang uh, inyong buhaton sa Valentine's Day?
Matulog lang guro kay wala pa may uyab karon.
So matulog lang kay walang uyab. Sige.
Maghubog-hubog lang. Wala, wala.
Agay! <laughs> Wow.
Makasana all ka.
Sana all, sana all. Ako kay magluto grog bukayo para sa mga kuan, para katong mga Trabaho.
Jay. So imong bukayo para
Para dili ma katong mga di disturb nga ano, pag dili sila disturb magtubliron, bukayo lang na ihatag.
pero at least tamis.
Oh,
Ah, okay. So pwede nating i-ano, no? Pa- baka mayroon kayong gustong i-shout out sa inyong mga friends. Ah, mga friends na gustong i-shout out, mga batch. Wala. Batch.
shout out na sa mong Oh, shout out na sa mong Electos nga batch sa M U G M I ay M U G Culinary Academy batch twenty fifteen. Yeah.
Okay, so yun guys, no, daghang king salamat. Thank you so much, Neil and Mark, and of course Jay, no, sa ilang pag-share dito po pa rin sa at ilang experience, sa kanilang experience dito po sa ating Pico's Spring. So guys, kanina po ay may nakausap tayong tatlong guest, no, na nandito din sila sa ating Spring Resort na ito sa Picos. And of course, this time, uh, makakausap naman natin si Paula at saka si Sheena para naman mag-share din sila sa kanilang mga experience, no, at mga observation dito po sa ating Spring Resort na ito. So we'll start with Paula. Hi, Pau. How are you today?
I'm good.
Okay, sige. So, ano ba ang parang uh, purpose of coming here uh, in this resort?
Actually, this is the location that we prepared kay sa among nabalaan, accommodating yun ang staff and then ang ambience niya is very nice. So, wala mi na expectation versus reality because it is very kuan gyud kanang amay uh, amas uh, amas o amas visit nga kuan.
Visit? So first first time din ninyo na makapunta makapunta dito sa Spring Resort na ito. Okay, so ano bang parang, siguro dito tayo kay Sheena, no? Ano bang parang unique feature na uh, something unique pala in this uh, Spring Resort na ito na pwedeng i-enjoy ng ating mga friends, no, dito po sa uh, ating mga viewers dito sa aking YouTube channel?
Okay, so um naka-unique ani nga Spring Resort is ang treehouse yun mismo. Aside sa treehouse, ang mga kanang kahoy, ang natural nga resources nga makuha nimo ani nga place. The flowing spring or the flowing water and The plants, the trees, and syempre ang ilang mga facilities like the limpyo kay ilang mga C R,
Yes.
Yes.
ang ilang mga cottage. Then aside sa accommodating ilang mga staff, ang makita nimo nga ang mga tao ga-enjoy gyud kay kanang ang scene bitaw kay natural gyud kayo siya.
Mag-enjoy
Limpyo.
Limpyo gyud kayo.
Limpyo.
Yes.
And then, dili siya pareha sa ubang spring nga kana bitaw lalom na gyud siya tanan.
Okay.
Pwede gyud siya sa pangbata. So, oo.
Pwede po sa pang adult. Oo. Og naa po din swing dito. Nakaswing ba mo?
Ay, wala.
Wala pa. Later on.
Wala pa.
Then
Later.
So,
spacious pud ang lugar.
Oo.
okay. So, makaano ra ka, makaginhawa ra.
Yes. And dili po siya, kuan, in terms sa kanang bitong sa parking area, dili siya crowded. And then, ang nakakuha niya is, dili siya basta-basta mo, kuan, especially karon sa panahon nga, kanang bitong, diba, social distancing, kani siya is, mag-book gyud ka. So, murag, oo, di siya ma-crowded po, di siya sasaw.
Para dili ma-crowded. So, can you promote, no, or invite our uh, subscribers na pumunta dito po sa ating uh, Pico Spring Resort na ito?
So, if makalaag mo diri sa Bukidnon, especially sa kuan, sa Simaya, Malaybalay, promise, mas visit gyud ang Pico Spring. Maski first timer mi dire, kuan gyud siya kanang ah, uh, kasi tawag ganing the best siya and then recommendable.
The best.
Okay.
Recommend kayo.
And Instagrammable.
Oo, yes.
Okay. Sige, so any parang para additional interview natin, no, sa ating mga guests, ano bang mga Valentine's preparation ninyo kasi di ba malapit na ang Valentine's Day? Ano bang gagawin ninyo?
My God, kami ane kay kuan lang.
<laughs>
Maningkamot ug pamaligyag cakes para sa mga uyab pod. Pwede pod sa mga single.
Okay, so naa kay kuan, galuto ka og cake?
And food, oo.
Ah, okay, that's good. Unsa imong course?
Best B A.
Ah, okay, Business Administration. What about Sheena?
Uh, stay lang sa balay, then mag-spend of time sa family kay single.
Wow! <laughs> So sa mga single dyan, yan, naghahanap itong dalawa na to. Okay. So yun guys, no, maraming salamat kay uh, we have Paula and of course Sheena, no, for uh, you know, pagbigay ng kanilang mga observation din sa Spring Resort na ito. Baka mayroon kayong gustong i-shout out, mga batch ninyo.
Hello, Electus Batch! Um, and then sa ako ang family, Ranhendra Pisura.
Sige, kato lang, ikaw Sheena, nakaigi?
Wala na, batch.
Wala na. Thank you. Thank you sa inyong duha. So guys, yan po ang kabuuan ng atin pong trip dito po sa Pico Spring. No? Once again, this is located in uh, Sim Purok six, Simaya, Malaybalay City. Ayan po. Maraming salamat po sa inyong panonood. At again, maraming salamat din sa aking mga kasama for this vlog. Ayan po. Say hi and bye!
Bye!
Hello po.
Bye! Until next time!
Ayan. So once again, kung kayo po hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mangyari pong mag-subscribe ang Kaizen Rico at i-click ang notification bell para po kayo ay ma-update sa mga recent video na aking ibabahagi na mayroong kinalaman sa food, tip, and travel. Hanggang sa susunod nating vlog.
Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.